Ayun, isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat mga kasuke. Ngayon ay December nineteenth, twenty twenty-three. Ilang araw na lang mga kasuke ay may magtatagwa na. Magtatagwa na yung magninong at magninang. Yung mga inaanak niyo dyan ha, kumustahin nyo naman mga kasuke. Ikaw, magkano ba ang kaya mong ibigay sa inaanak mo? Pa-comment naman kasuke. Tara mga kasuke, kape muna tayo. Sarap maghigop ng kape dahil maulan. Pasensya na kayo mga kasuke kung bihira na ako mag-upload ngayon dahil medyo busy lang po. Meron lang tayong pinagkakaabalahan. Sa mga bago pong subscribers, salamat po. Uh, nandyan kayo mga kasuke. Malapit na po tayong mamonetize sa YouTube. Salamat sa solid nyo pong suporta mga kasuke. Tara mga kasuke, samahan po ninyo ako. Titingin tayo kung magaganda po ba ang mga isda ngayon. At sa mga magnyunyog at langka dyan, may gulayan na pala tayo. Ayun mga kasuke, mayroong pusit dito si Boss Raquel. At ito yung kanyang isda. Merong tawilis dagat or yung lawlaw mga kasuke. Ayan o. Ito yung sa Tagaytay na piniprito na may harina. two hundred lang po ang kilo nito mga kasuke. Sandaan kalahati, madami na. Meron ding pusit, pang ihaw o kaya calamares. Lalaki na mga kasuke. Oh. Sa mga mag-aadobo dyan ha. Kunti lang yung isda rito ni Boss Raquel. Mga kasuke. Meron ding espada. Kutsilyo lang ata to eh. Yan mga kasuke. Ito naman ay lapis pang sinigang at prito. Hanggang dito sa dulo yung pwesto ni Boss Raquel. Kunti lang yung isda niya mga kasuke. Yan, espada. Kanya rin yan. Yan o. Ito may naka-slice na mga kasuke. Yan yung lapis, i-slice na mga kasuke. Makulimlim ang panahon.
Yan, ilang araw na lang mga kasuki, busy na naman yung mga katulad kong libor dyan ha. Shout out sa inyo sa mga nagtatrabaho sa palengke. Yan mga kasuki, oh, sa mga maglalangka dyan ha. Sa magugulay. Diyan po kayo bibili. Dahil sa atin na yan mga kasuki. Meron tayo ritong asin. Meron din dito sa kayong labong. Ito yung labong mga kasuki, nakalaga na yan. Ito naman ay ubod ng niyog mga kasuki. Meron ding puso ng saging nakagayat na. Yan mga kasuki. Ito yung buo mga kasuki. Sa mga magnyunyog dyan ha. Yan. Malalaki yan mga kasuki. Sa mga maglalangka po ha. Meron na rin po tayong nakagata. twenty-five lang mga kasuki. Yan. Sa mga magnyunyog at gulay, hanapin nyo lang yung makisig na makisig natin kasama dyan ha. Ayun ha. Talaga naman. Saka ngayon magpapasko mga kasuki, may promo kami sa nyog ngayon. Meron din pala tayong asin. May promo tayo sa nyog mga kasuki ha. Yung twenty-five na bibili nyo, magiging dalawa. Opo, punta kayo rito habang may promo kami. Dahil kapag biniyak to mga kasuki, dalawa na yan. Yung isa nyo magiging dalawa. Ayan, umulan na mga kasuki. Pag ito pa namang umulan, mahina yung ano, bintahan namin. Walang masyadong namamalingke. Ayun si idol natin, oh. Boss. Ah.
Oh, shout out sa mga kasuki natin dyan. Good morning sa mga gising.
Ayun. Sa mga, anong masasabi mo sa mga ninong at ninang?
Sa mga ninong at ninang, humanda na kayo sa mga hinahanap nyo.
Magtago na kayo?
Bigyan nyo naman kahit kapiraso.
Ayun. Fans, inaano lang naman yun eh.
Kahit sa hirap ng buhay natin ngayon, kahit kapiraso, makatikim man lang sila. Kasi yun ang kasiyahan ng mga bata.
Ayun. Oo nga naman. Ito yung ano ng idol natin, oh, paninda, oh. Tilapiyang maganda.
Tilapiyang Batangas po. Sa mga mag-iihaw sa bagong taon, hanapin nyo lang ako dito.
Boss Ryan lang. Ay, si Boss Ryan. Wala na pala si Boss Ryan. Si Boss Rico pala.
Makukulong ako dyan.
Paul Bunge.
Paul Bungi.
Ayun, mga ka, ano, may bagong vlogger daw ngayon.
May bagong vlogger.
Ano pangalan ng vlog, idol?
Paul Bunge T V.
Ayun, may bagong vlogger. Mamaya papakita natin kung sino yun. Ayan, daming bangus.
Bago na kayo sa meeting niya. Heartthrob ng palengke.
Napakabait ng tao na yun, si Paul T V. Bibigyan ako ng dalawang pampano mamaya.
Daming customer ang kay mga kasama natin, no?
Buti na, tanga po eh.
Yun. Maraming customer si Ambal mga kasuki. Ang ganda mga kasuki ng maya-mayang in-slice ni Ate May mga kasuki, oh. Sa mga mahilig sa maya-mayang pangsabaw, bili na po kayo mga kasuki. Sariwang sariwa. Meron din siyang torsilyo at bangus sa kalapu-lapo. Ito, meron ding bisugong malaki. Hindi ko alam mga kasuki kung anong pangalan po ng isda na yan. Pa-comment naman mga kasuki sa nakakaalam sa pangalan ng isda na yan, ha. Shout out po sa katulad kong mga labor at sa mga nagsisimula pa lang sa pag-YouTube. Pasensya na po pala kayo mga kasuki, ha. Kung ngayon na naman lang tayo nakapag up, mag-a-upload ng video. Busy-busy yung kasama natin mga kasuki, oh. Busy-busy si Kambal mga kasuki dahil marami siyang customer ngayong araw ng Martes. Magpapasko na mga kasuki, ha. Sana lahat tayo may bonus. Hanggang dito na lang muna mga kasuki. Salamat po at Diyos mabalos sa Indugabos.